Ngayong araw nga ay magliligpit tayo dito sa aking hanging cabinet. Hanging cabinet, oh, tutyala. Kasi kahapon, magbibenta tayo ng mga bag. <laughs> Wala, nagliligpit lang si Madam. Ayan, oh. Wala pa pala. Di pa pala naka-on. Ngayong araw nga ay magliligpit tayo dito sa aking hanging cabinet. Hanging cabinet, oh, tutyala. Kasi kahapon pinapinturahan ko siya. Kasi nga, medyo uh, parang nagkakaroon siya ng brown dito sa mga gilid-gilid. Pero konti lang. So, ayan, nakapaglagay na ako. Hindi ko pala nakuhaan kanina. Yan, yung mga bag, mga lagay ng mga regalo. So, dito siya. Mga gamit ni Mia pang school. Mga palitan niya in case na marumihan yung bag niya. So, ito yung mga pangpalit. Kaya marami tayo dito mga bag. Tapos ito mga bag na, siyempre in case na bigla tayong may bibit-bitin kung saan, may mga malalaking bag dyan. Yan, yung mga pangregalo. Marami tayong pambabalot ng regalo. Wala lang talaga ang regalo. <laughs> Wala lang tayong mga regalo. Ito yung mga nakalagay dito. Hindi ko na napakita sa inyo kanina. Lahat ng shoulder bag na maliit. So, dati ko tong shoulder bag. Kaya lang, natanggal na yung pinaka-shoulder. Kaya nilagay ko dyan yung mga maliliit na uh, shoulder bag na parang pouch-pouch lang. So, hindi natin siya kailangan kasi wala tayong lakad na pera lang ang bitbit. <laughs> Siyempre, marami tayong mga dala-dala. So, ayan. Kaya hindi ko siya nagagamit. Ayan. Ito mga gamit ni Mia. So, ayan. Tapos na tayo dito sa isang lagayan. Dito naman tayo. Mga nilalagay ko dito, yung mga damit ni Mia na mga t-shirt, t-shirt na pang-alis. So, so, kasi dapat sa taas yung nakalagay. Kaso pagka ganyan biglang aalis. So, nakakatamad umakyat. So, kaya kailangan dito lang sa baba. Ayun, kaya maglalagay tayo. Ayun, parang na, stainless kasi ito eh. So, hindi siya napinturahan. Nung nakaraan kasi, pininturahan to. Hindi napinturahan yung loob kasi nga May mga laman. Bigyan mo muna. Kaya, tapos nung nag-check ako ng mga laman, dito lang naman ako may nakita. Parang may nakita ako ditong brown na parang nag powder. Konti lang naman. Pag ganyan ko na sahig, parang may powder na brown. So sabi ko baka kinukutkot na yung kahoy. Kaya ayun, sabi ko pinturahan muna kasi kawawa yung mga nakalagay ko. Mga damit pa naman ni Mia na mga t-shirt, t-shirt na pang-alis ang lagay ko, tsaka mga pants, short, yun. Yung mga pang-alis-alis lang naman kasi nga yung mga pangbahay niya talaga ay dito sa buong oro ka na to. So, dito lahat ang mga damit ni Mia yan, magkalat. Yan, mga damit ni Mia yan, short, mga pantulog, ayan, puno yung lagay niya ng mga shorts. Marami siyang short ng pambahay, kunti lang siya ng pang-alis. So, lahat ng nakalagay doon, nandun sa taas lahat. So, kailangan pa namin ibaba para lang maibalik. Kasi nga kahapon, habang pinipinturahan siya, sabi ko iakyat muna. So, kaya ayan, ibabalik ko yung mga sinasapin ko sa ilalim. Siyempre, sinasapinan ko muna siya ng plastic para sure na hindi tatama sa kahoy yung mga damit. O, diba? Basta part lang yan ng mga ibang hindi laging met-met kinukuha kasi nga medyo aakyat ka pa dito sa kama para lang makuha yung kama. Kagigising lang kasi ni Mia, ang oras ay nine. Kaya ngayon ko lang siya nailigpit. Hindi ko muna sinilagyan kagabi kasi sabi ko para matuyo talaga yung pintura bago siya lagyan ulit. So kaya ayan, makalat kami. <laughs> Makalat yung aming kwarto kasi nga ayan, mag-aayos pa ako. Si Mia kagigising lang kasi kaya hindi pa nakakapagligpit ng kwarto. Ayan.